Amin pong ipinagmamalaki at pinaglalaban ay subok na at matagal nang nagseserbisyo sa publiko na hinaharap namin sa inyo ang pinakamagagaling na Pilipino at ang buong buhay nila ay itinaya na nila hindi lamang para sa kapakanan ng kanilang mga sarili, kung hindi po para sa inyo at para sa Pilipinas.
Magandang hapon, Ilocos! Mabuhay ang Alyansa! Ako po si Benhur Abalos, isang abogado. Dati po akong mayor ng Mandaluyong. Ang aming pong lugar ay napakaliit, pero pinalago namin ito hanggang sa naging economic tiger city kami ng buong Metro Manila. Isa lang hiningi ko sa mga negosyante, isa lang, trabaho para sa tao. Hindi lamang galing at husay ang kailangan. Kung kailangan tumayo mag-isa, tumayo ka. At kailangan mong tapang na gumawa ng desisyon. At higit sa lahat, ang pusong magmahal sa kapwa-tao. Ang mga Ilocano ay masipag, pinapahalan ang edukasyon. Ampunin ninyo ang buong pamilya ng Alyansa. Iboto natin sila lahat. Mabuhay kayo! Mabuhay ang Alyansa!